Idol, paano kung may click download? Yan ang tanong ni Jonas Hayahay, shoutout sa'yo Lods, salamat sa tanong mo. Pero bago yan mga Lods, pa-like at subscribe naman dyan mga Lods, salamat. Ito ang sagot sa katanungan na ito. Normal lang yan na may lalabas na ganito. Pag may lalabas sa screen mo na katulad nito, ganito ang gawin mo. Una, pindutin mo ang like button na kasama ng download na nasa baba. Tapos mapupunta ka sa YouTube, e-back mo lang, para makabalik ka sa Nix Tool app mo. Tapos mong makabalik, next mo na pindutin ang download button na katabi ng like na pinindot mo sa baba kanina. Pagkatapos back mo lang ulit para makabalik ka. Ayan, okay na mga Lods, problem solved na. Pwede ka nang mag-inject ng skin na gusto mo. Salamat sa panunood nyo mga Lods, lalo na sa nagtanong nito. Kung may tanong pa kayo, comment lang sa baba, at huwag kalimutan ang like at subscribe, sama mo na rin ang kling-kling ng ice cream. Salamat mga Lods. Hanggang sa susunod na video ko mga Lods, kita kits.